Magandang araw mga tol, mga kainspirasyon. Mayroon akong kwento sa inyo dahil ngayon nga po ay tag-ulan na. Nakita nyo po si Pops na nasa una natin naka-kapote na. So actually umuulan-ulan na po ng kaunti dyan, pero tayo po ay magdadrop po pa lang. At pagdating po natin doon sa drop off point, eto po ang nangyari.
Jane po, Jane.
Pwede na lang 100 kuya.
Ay, oh, salamat po.
Ay,
Ay, sorry pala. <laughs> Sorry.
thank you.
Baka madali. Silong muna tayo dun.
At sa pagkakataon pong ito ay napakalakas na po ng ulan kaya minabuti po natin na tayo ay sumilong muna dito.
Silong muna tayo dito.
Eksakto, meron po tayo nakitang bakante. Actually, parkingan po siya. Eh, kasalukuyan lang po wala nakaparking na four wheels at meron lang pong ilang motor, dalawang motor. Kaya naki-parking muna po tayo dyan dahil lumakas na po ang ulan talaga. Shout out!
Silong tayo.
At pagkasilo nga po natin mga tol ay lalong lumakas ang ulan. Kaya eto, swerte dahil meron tayong nasilungan kahit papaano.
Silong muna natin.
Yan, tingnan natin medyo may mga tumutulo pa rin nga po dyan pero okay na rin po yan. Kahit papaano ay meron tayong nasilungan. At natagalan po tayo dyan kaya eto.
Ay, hello mga tol. Kanina pa ako dito. Ayan o. So yung ulan hindi pa talaga humihinto, tuloy-tuloy. So naisip kong paraan, kasi nga nakalimutan ko yung ano, yung ating kapote saka bota. So itry natin ipag-Grab Express. Opo, ipapag-Grab Express natin. So sana mura lang. So tatawagan ko muna yung ano, yung ate ko na kunin. So tawagan ko muna siya. Yan, yan, yan. Ito na, ito na. Connected siya, connected. Ito na. Tawagan ko muna. Hello, te.
Oh!
Te, umuulan ba dyan sa atin?
Wala!
Wala.
Bakit?
Ang lakas ng ulan dito, oo.
Wala man.
Eh, kanina, oh, nito na ako sa ano, sa may Paranaque.
Nasaan ka?
Eh ngayon, ang problema ko, hindi ako pagka-deliver ko kasi, hindi ako makaalis-alis. Ang lakas ng ulan dito.
Oh.
Oh, ay di, ngayon, nakalimutan ko yung aking kapote saka yung bota.
Oh.
Andyan siya sa taas. Yung nakalagay sa plastic na puti. Eh ngayon, te, ipapa-Grab Express ko. Ipapa-Grab Express ko siya. Oo, eh, yung number mo, iano mo sa akin, tatawag ako sa'yo para pag nandyan na yung, ano, yung rider, pakibaba mo na lang. Te, kasi ang tagal eh. Baka hindi ako maka-oo, ang tagal. Tapos hindi pa ako makabiyahe. Mababasa kasi. So, chat mo sa akin yung number. Pagkakit mo dun sa taas, dun lang sa may ano, halaman, dun sa may mga halaman. So magbubook na tayo. Mag-book tayo. Grab Express. Ah, hello mga tol, ito meron na tayong ano, meron na tayong rider, Solomon. Si Pop Solomon, so tatawagan ko siya. Hello? Hello?
Hindi mo naman ano ipadala niyo, sir?
Ah, hello Paps, ano lang yun? Ah, kapote yun sa kabota. Sa baba lang, oo.
Oo.
Oh, bali ano kasi nandito ako sa Annex 45 sa may Hawaii. So, hindi lang kasi ako makaalis.
Mm.
Grab din ako. Hindi lang ako makaalis kasi lakas ng ulan.
Ah,
Eh, yung ate ko, oo, umuulan dito eh.
maulan ba dyan?
Pero palapit. Suotin mo na lang yung ano, yung kapote. <laughs> Ayun mga tol, meron na tayong rider. So, papunta na siya rito. So, pawala na rin naman yung ulan. Yan mga tol, uminit na. <laughs> Uminit na pero may rider na ako. So, ayun. Ayun mga tol, doon na lang kami magkikita sa may Hawaii, ano. <laughs> Nagastusan pa ako, pambira.
At sa wakas, nagkita na rin po kami ng rider na nag-receive ng aking book.
Di ba, pipicturean lang?
Oo.
Nakalimutan ko, hayop na yun.
Nasa ka kanina, Paps, na na-receive?
Sa bahay pa lang ako noon, nagkabubukas ko lang.
Eksakto.
Oo, papatayin ko nga yun.
Ang lakas ng ulan dito. Andun ako kanina sa loob, oh.
Di pag-agawan ng wala. <laughs>
Eh, hindi mo alam.
Ah?
Binuhay niya.
Binubuhay talaga niya.
O kaya nga eh.
Tuwing ano, yung magpalit ng ano, halimbawa, planner.
Oo.
Umpisa ng planner, binubuksan niya yun.
Kaya nga. Andun ako sa loob, lumabas na ako kasi nawala na yung ulan.
<laughs> Walang ulan doon.
O, bayad na, Paps, diba?
Oo.
Grab pay siya.
Hanggang dyan lang, oh. Sa may France.
Oh, sa France lang yung ulan.
Oh!
Nagtataka nga ako, tumawag ako sa ate ko. Sabi ko bakit? Sabi ko kung umulan, hindi raw. Ang lakas ng ulan dito. Na, alas 10 pa lang, umulan na.
Diyan lang sa France.
Paps, salamat ah. Ingat, ingat, Paps. Ah, magdi-deliver na rin. <laughs> Baka kasi umulan pa. Kaya, eto.
Wala pa yan.
Oo nga, yung ulan pa eh.
Tingnan mo attire ko kasi mainit nga eh.
Oo.
<laughs>
Mabubuhay na rin ako ngayon eh.
Nasingitan ako eh.
Nagulat ka ba?
Oo, oh, madalas kasi. Pagbukas ko pa lang, sumingit ako.
<laughs> Hindi ka pinaisa na.
Sige, sige.
Gege, ingat, Paps.
Saan na tayo ng gulay ng bakbakan?
Mabubuhay na rin ako.
Sige, sige, sige.
Paps, ingat.
Okay.